Hello, mga kababayan. So guys, nakita ko, no, na may party list pala etong anak ni Senadora Grace Poe. Etong si Brian Poe Llamanzares. So guys, bali ito, gusto niya makapasok sa Kongreso. Ang pangalan ng kanyang party list na siya ang nominee, no? Yung anak ni Senadora Grace Poe ay FPJ Panday Bayanihan, no? Party list. So guys, dito, no, nakita ko kung paano inaabuso itong party list system diyan sa Kongreso. Kasi guys, alam nyo, yung party list na yan, talagang yan dinesign sa 1987 Constitution para yung mga marginalized natin, sektor sa gobyerno, yung mga maliliit na sektor sa gobyerno, magkaroon ng boses, magkaroon sila ng representative na yung mga hinaing nila kung paano mapapaunlad yung kanilang sekta o organisasyon o mga grupo ay maisaboses nila sa Kongreso para makagawa ng mga batas na kung saan sila yung magbe-benefit, no? Na which is hindi naman makakasama sa pangkalahatang Pilipino. So guys, dito nakita ko, no, ang ginagamit nila sa party list nila, kagaya nitong si yung kila Bong Revilla, Agimat, di ba? Yung ginagamit nila kung saan yung may recall yung tao para sila na ang piliin at checkan. Same din dito sa kay FPJ Panday Bayanihan kasi pagka nakita mo yung FPJ, may recall na sa'yo. Dinagdagan pa ng Panday. So, ngayon, bayanihan. O, nandoon na tayo sa mga ano nila, sinasabi nilang plataforma nila, makatulong sa mga mahihirap. Pero ito eventually, guys, no, sa akin ha, parang ano to, magiging dynasty na rin to. Sa tingin ko, no, kasi ang ginagawa ng mga politiko, pagka naka, ano na sila dyan, nakapasok na sila sa politika, mapalokal to, mayor, vice mayor, di ba? Pati sa mga barangay, ginagawa na nilang career yan ng pamilya nila. Ayaw nila yung basta lang sila naglingkod. Ayaw na nilang umalis dyan. Kagaya nito, no, tong si FPJ Panday, Bayanihan nominee, yung apo ni FPJ, no, na anak naman na Senadora Grace Poe, na si Brian Poe Llamanzares, no.
Bali, eto guys, syempre, makakapasok to, magiging congressman to. Pares ni Tulfo, di ba? Yung anak niya na dumaan dyan sa ano, EDSA busway, di ba? Ayun, hanggang pati yung kanyang misis, eh, ano, puro mga ano, kongresista. So, kumbaga man, makakapasok pa yung tatlong Tulfo sa Senado, na dominate na nila yung political scene natin. So, kagaya nito, eventually ha, baka pagka natapos yung tatlong termino ni ano, Senadora Grace Poe, eto naman ang ano, ipalit, di ba? Halos yung ano, ayaw na nilang bitiwan yung mga posisyon nila. Parang bato ng mangkukulam, hindi mamatay-matay hanggat di na ipapasa, di ba? Eto wala silang gustong pasahan kundi yung mga anak nila, manugang, bayaw, tapos pagkagamit parang pinahawak lang dahil nga kailangan magpahinga naman sila, pero kung siguro papayagan silang walang pahinga, tuloy-tuloy yan guys, ganun kakapal yung mga ano politiko natin. So guys, kagaya nito no, sa mga bobong botante pagka nakita yung party list, di ba? Ay, ano, FPJ ang Panday, ano yan, checheka na yan. Kumbaga ayun na yung kay Bibilugan ba, di ba? Parang pasok na. Ang ginagawa na lang ng mga tao na to, kagaya nung kay Diwata, no? Binayaran na lang si Diwata, siya na yung ikalimang nominee na hindi naman siya pala mauupo. Binayaran na lang si Diwata para may recall lang na Diwata. Ay, Diwata! Pero ang naupo pala, eh yung ano. Oy, shh, shh, shh. Ang naupo. Oy! Shh. Ang naupo pala guys, eh yung ano, teka yung aso. Shh, Zoe, stop! Ang naupo na lang pala guys, eh yung ano, nagbayad kay Diwata. Alangan naman na hindi binayaran si Diwata, eh matalino rin naman si Diwata, di ba, pagdating sa pera. Hindi yan ano, magpapagamit ng pangalan niya na hindi na nga siya mauupo, hindi na nga siya ang makikinabang, eh alangan naman walang napunta sa kanya ano, benepisyo. Natural, binayaran si Diwata para sa pangalan Diwata. Pero iba yung mauupo. So guys, dito sinasabi ko lang sa inyo, no, na yung kung paano nagagamit ng mga ibang tao, no, pati yung mga anak ng mga politiko na to, Ginagawa nilang ano, backdoor. Etong ano, hindi sila dadaan ng ano eh, yung halimbawa yung sa mga distrito nila, hindi sila minsan dun dumadaan. Yung pipili lang sila na may mga recall na pangalan, parang ayun yung common na may ano, kumbaga eh parang may dating sa mga botante para yun ang tsetsekan. So di ba guys, parang ano to, pananamantala. Pananamantala to sa mga bobong botante kasi nakabisado na nila na tayong ano, karamihan mga ano, hindi pinapahalagan yung boto nila. So dahil na pag-aralan na nila kung paano bumoto mga Pilipino, ayun yung strategy nila. Magagawa lang sila o gagamit sila ng mga pangalan na party list na may recall. Kagaya nga itong kay Diwata, di ba? Diwata party list. Yun doon sa Agimat, kila ano, Bong Revilla. Tapos ang latest yung anak ni Grace Poe, yun ang nominee, si Brian Poe Llamanzares, FPJ Panday Bayanihan. So maging ano, mautak naman kayo guys. Sana naman ano, piliin naman no. Maraming matatalino, higit na matalino kaysa dyan sa mga ano, laging na nakikita nyo, naririnig nyo na mga apelyido. Sumubok naman kayo para naman na sa gayon umunlad tayo. Kasi hindi tayo magbabago, walang pag-unlad kasi napatunayan na natin pag naupo yung mga yan, ala namang pinagagawa. Yung hindi naman dapat na aprobahan na Chekwa, gagawin Pilipino. Eventually, kapwa senador na nila yan. So, ayun lang guys, no, sinasabi ko sa inyo, na pati si Grace Poe, no, yung pamilya nila, eh, ginamit na rin, no, yung pangalan ni FPJ para lang makapasok na rin, no, sa Kongreso, etong anak niya. So, yung anak niya dumaan, hindi dun sa parang ano, distrito, ay, di ba, yung mga ganon, di ba? Dumaan si dadaan, o ang gustong daanan para maging congressman, o anak ni Grace Poe Llamanzares ay yung ang party list na ang ginamit yung ano kay FPJ sa lolo niya, FPJ Panday, na parang winnable nga naman. At para na sa gayon masecure yung kanyang posisyon dito na rin sa ano, kongreso. Although, ando doon yung mga intention nila, magaganda naman, di ba? Magaganda. Pero ibig sabihin ko, paano nilang pinag-iisipang makapasok? Gumagamit lang sila ng mga pangalan, no? Na hindi naman talaga yun ang dapat gamitin. Parang nangyayari niyan, ano eh, imbis na ang gamitin nila kung anong sektor yung kanilang pinaglalaban. Halimbawa, yung mga teachers, di ba?
Dapat mga guro, party list, di ba? Mga teachers yan. Kasi gusto nila iangat yung kanilang ano, sektor na mga nagtuturo, di ba? O kaya naman yung mga nurses, no? Di ba? Ano, nurse party list, mag-isip lang sila na may dating na tungkol sa nurses, di ba? Dapat ganon, yung malapit doon sa mismong ano nyo, intention nyo, o kung ano yung pinaglalaban nyo, hindi yung mga ganyang pangalan, no? Pang-aabuso yan eh. Di ba? At ano rin, pang-iisa sa iba, no? Para yung sila piliin. So, ayun lang guys, dito na ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!